Kung ating babalikan ang ating napag-aralan last Wednesday, uh, pa- paano tayo manalangin tuwing umaga? Ating natalakay, una, dapat natin iparinig ang ating tinig sa Diyos. Ikalawa, dapat nating ilahad ang ating hiling sa Diyos. Ikatlo, dapat nating bantayan ang kasagutan mula sa Diyos. Yun po yung ating pong tinalakay last Wednesday, kung gaano kahalaga ang panalangin tuwing umaga. Ngayon, ang tanong, bakit kailangan nating gawin ito? Bakit kailangan nating gawin ito sa ating buhay na dapat tuwing umaga tayo ay nananalangin? Na ating iparinig ang ating tinig, ang ating uh, tinig, ilahad ang ating mga hiling at bantayan ang kasagutan ng ating dalangin sa Diyos. Na mayroong malalim na dahilan kung bakit kailangan nating gawin ang manalangin every morning. Ito yung dapat nating makita sa banal na kasulatan. So basahin natin muli ang ating teksto, Psalms chapter five verse three hanggang six ngayon. Nakaraan, ating binasa ang verse one hanggang three, verse one and two, context ng verse three. Ngayon naman, basahin natin ang three hanggang six sapagkat ang context dito ay ang verse three pagdating sa verse four, five, and six. Ganito ang sabi: O Panginoon, sa umaga ang tinig ko'y iyong pinapakinggan. Sa umaga'y naghahanda ako para sa iyo at ako'y magbabantay. Sapagkat ikaw ay hindi isang Diyos na nalulugod sa kasamaan. Ang kasamaan ay hindi mo kasamang naninirahan. Ang hambog ay hindi makakatayo sa iyong harapan. Kinapupuotan mo ang lahat ng mga gumagawa ng kasamaan. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kasinungalingan. Kinasusaklaman ng Panginoon ang mamamatay tao at manlilinlang. Ito po ang salita ng Panginoon na pinamagatan ko po na ang kabanalan ng Diyos sa panalangin. Ito po yung sagot sa tanong natin kanina, bakit kailangan nating manalangin tuwing umaga sa ating buhay? Sapagkat kailangan nating manalangin dahil sa kabanalan ng Diyos sa ating panalangin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat pong muli na muli naming matunghayan ang iyong salita na kung saan amin itong pagbubulay-bulayan sa araw, gabing ito upang kami po ay makatanggap ng kalakasan ng aming pananampalataya at higit sa lahat, tumibay, lumakas, lumago ang aming buhay pananalangin sa tuwing umaga. Salamat po, O Diyos, samahan niyo kami sa pamamagitan ng gabay ng iyong banal na Espiritu. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So ang layunin pala kung bakit kailangan nating manalangin every morning, na ating iparinig ang ating tinig sa Diyos, na ating itanghal o ilahad ang ating hiling sa Diyos at ating bantayan ang ating kasagutan sa Diyos sapagkat nababatay ito sa kabanalan ng Diyos pagdating sa ating panalangin. So ano ba ang kabanalan ng Diyos? Now dito sa ating teksto, makikita natin kung ba, paano naging banal ang Diyos sa tatlong bagay, tatlong pamamaraan. Ganito ang sabi sa verse three hanggang ang verse four hanggang six. Hindi siya banal ang Diyos, kaya hindi siya nalulugod sa mga masasama. Ikalawa, banal siya, kaya hindi siya nalulugod sa mga hambog. Ikatlo, banal siya, kaya hindi siya nalulugod sa mga sinungaling. Now, morning prayer ay ating gagawin dahil sa kabanalan ng Diyos, gaya ng ating nakita sa tatlong dahilan. Una, talakay natin. Ang banal na Diyos ay hindi nalulugod sa gawa ng mga masama. Verse four. Sapagkat ikaw ay hindi isang Diyos na nalulugod sa kasamaan. Ang kasamaan ay hindi mo kasamang naninirahan. Hiwalay talaga siya sa anumang kasamaan. Hindi siya maaring uh, manirahan o manatili pagdating po sa kasamaan. Ang sabi, sapagkat ikaw ay hindi isang Diyos. Hindi siya ordinaryong Diyos na pwedeng sumama sa kasamaan o lapitan ng mga masasama, kundi siya ay Diyos na banal. Nag-iisang Diyos na banal. At ang sabi, hindi siya nalulugod sa kasamaan. Nalulugod, ibig sabihin, hindi siya nagdi-delight, hindi siya nasisiyahan sa anumang kasamaan na lumalapit sa Kanya, na alam natin tayo yung lumalapit sa Kanya sa panalangin. So hindi siya nalulugod kung mayroon tayong kasamaan.
Ika, ikalawa, hindi siya naninirahan kasama ng masama. Pag sinabi pong naninirahan, siya po ay nasa atin. Tayo'y kanyang tirahan. Ngayon, kung tayo po ay mayroong kasamaan sa ating sarili, kaya nga every time, every morning, kailangan talagang manalangin tayo para umayos yung ating panalangin, nang sa ganon, eh tayo'y nagiging malinis sa kanyang harapan. Sapagkat hindi siya naninirahan kasama ng masama. So wala pong prayer na maaring tanggapin ng Diyos kung tayo'y nasa kasamaan. Ang sabi nga sa First Corinthians chapter six verse nineteen to twenty, di ba? O hindi ba ninyo nalalaman ng inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong mga sarili? Kaya nga, ang sabi po rito, sapagkat kayo'y binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Kaya napakahalaga ang manalangin every morning. Dito pa lamang naglilinis na tayo sa ating mga kasamaan at ating idulog sa Panginoon ng listahan ng ating panalangin o ating hiling. At sa maghapon, ating babantayan paanong kumilos ang Diyos sa ating panalangin. So unang-una, ang banal na Diyos ay hindi nalulugod sa gawa ng mga masasama. Ikalawa, ang banal na Diyos ay hindi nalulugod sa gawa ng mga hambog. Tingnan nyo ang sabi sa verse five. Ang hambog ay hindi makakatayo sa iyong harapan. Kinapuputan mo ang lahat ng mga gumagawa ng kasamaan. Hambog, ayon dito sa Hebreo na salita, ang ibig sabihin, nagliliwanag siya ng pabor ng Diyos. Ang hambog, sinasabi niya na siya ay nasa Diyos. Ipinapakita sa labas niya na ang Diyos ay sumasa kanya. So, yung hambog sa isang banda, ito'y pagsisinungaling. Sapagkat ang hambog, pwede siya magpakita na siya ay banal, na siya ay matuwid. Pero ang sabi sa ating talata, hindi siya makakatayo sa harapan ng Diyos. So wala pa rin silbi yung ating panalangin. Hindi natin mababantayan kung ano yung kasagutan ng Diyos sa panalangin natin sa morning kung tayo lumalapit na mayroong kahambugan sa ating sarili.
Kaya may hambog o may paghahambog, ang ibig sabihin niyan ay upang mapuri ng tao ang isang nagsasabing Kristiyano. At upang siya maging karapat-dapat sa buhay ng mga tao. Yun po ang pinapakita. Siya po'y nagliliwanag ng pabor ng Diyos. Ibig sabihin ng hambog. At ang sabi, hindi siya makakatayo sa harapan ng Diyos sapagkat ang Diyos ay banal. Walang maaring dumikit o lumapit sa Kanya. At ang Diyos ay hindi naninirahan sa isang taong mayroong kahambugan sa kanyang puso. Pag sinabi pong hindi siya makakatayo, ibig sabihin wala siyang lugar. Wala siyang pananatili sa presensya ng ating Panginoon. Siya ay isang ipa lamang. Kung ating babalikan ang Psalms one five, ganito ang sabi. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman, ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Alam niyo po, yung kahambugan po, maging tayo Kristiyano, lumalabas yan kapag tayo nagpapakita ng gilas, mababait sa harapan, pero ang totoo nun ay kahambugan. At ang sabi, kinapupuotan ng Diyos ang ganitong ugali. Yung kinapupuotan dyan, ang ibig sabihin, kaaway. Kaaway, naging kaaway ng Diyos. At ang sabi pa, kinapupuotan niya <laughs> magpakailanman. Ang ibig sabihin nun. Kasi ang, ang verse nun is participle, continuing. Kailanman hindi talaga nalulugod ng Diyos. Kaya kinapupuutan niya ang isang taong lumalapit sa kanya sa panalangin na may kahambugan sa puso. Hindi siya kalulugdan. Tulad kay Esau. Si Esau, kinapuotan ng Diyos. Ngunit si Jacob ay inibig ng Diyos. So ano ibig sabihin ng kinapuotan? Pinabayaan siya sa kanyang sariling likas na pagkatao. Walang biyayang nagre-restrain sa kanya. Pinabayaan siya ng Panginoon na siya ay mabusog sa kanyang kayabangan, kahambugan at kasalanan. Walang nagpipigil na biyaya sa kanya. At ikatlo, na ang kabanalan ng Diyos o ang Diyos ay banal at hindi nalulugod una sa gawa ng masama, ikalawa sa gawa ng hambog, at ikatlo, ang banal na Diyos ay hindi nalulugod sa gawa ng sinungaling. Sa gawa ng mga sinungaling. Verse six, ganito ang sabi. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kasinungalingan. Nakita nyo, yung kahambugan, yung masama, kahambugan at kasinungalingan, iisa lang.
Binabanggit uli ng Panginoon. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng mga kasinungalingan. Kinasusuklaman ng Panginoon ang mamamatay tao. So nakita nyo, yung kasinungalingan ay katumbas ng killer, murderer, mamamatay tao, at higit sa lahat, manlilinlang. So ang isang hambog, sinungaling, deceiver, manlilinlang siya kasi nagsasyain siya, kunwari, ng pabor ng Diyos, but at the same time, mayabang siya. Hambog, sinungaling siya. Killer siya, murderer siya. Kaya ito po ang kabanalan ng Diyos, hindi siya nalulugod sa gawa ng sinungaling. Pag sinabing lilipulin niya, nakita natin na yun ang nauna. Hindi sinabi ang nagsasalita ng mga kasinungalingan ay kanyang lilipulin. Kundi, mas binigyan ng pabor o emphasize ng Panginoon yung paglipol nitong masama. Mas mabigat ang hatol dito. Inuna yung salitang lilipulin niya. Ibig sabihin po ng lilipulin, sa Hebreo na, na salita, i-give up, isuko na siya, sawa na siya, nabibigatan na siya. At hindi lang yon, ang ibig sabihin pa ay burahin ang bigat po ng sinungaling. Sapagkat siya ay hambog, masama, sinungaling, manlilinlang. Kaya siya isusuko ng Diyos, buburahin siya. At higit sa lahat, ibig sabihin, paglalapat sa banal na paghahatol. Ilalapat. Pag sinabing lilipulin, ibig sabihin ilalapat ang banal na paghahatol sa kanya. Napakabigat po niya. Sapagkat siya ay isang sinungaling. Na alam naman natin ang sinungaling, kala natin ganun lang magsinungaling. Pero basahin natin ang Biblia, Revelation chapter twenty-one verse eight, saan pupunta yung sinungaling? Nagsisinungaling. Ang sabi po sa verse eight, ngunit sa mga duwag, so ang pagsinungaling katumbas ng duwag, sa mga hindi mananampalataya. So ang pagsinungaling pala katumbas ng hindi mananampalataya. Mga karumaldumal, mga mamamatay tao, nakita nyo? Murderer din. Pag ibig sabihin ng sinungaling. Mga mapakiapid, grabe yan. Mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. So isang bagay, isang paraan ng sinungaling ay isang pagsamba sa Diyos-Diyosan sapagkat sarili niya ang kanyang dinidiyos. At sa lahat ng mga sinungaling, Ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Kaya tama po, ang Hebrew word ng lilipulin, ibig sabihin isuko, burahin, ilapat ang banal na hatol sa kanya. Bakit po? Dahil ang, ang verb po rito, yung sinungaling dyan, a present active indicative, ibig sabihin, aktibo siyang nagsisinungaling palagi, hindi tumitigil. Pagka ang isang tao nagsinungaling, ngayon, kinabukasan sinungaling uli, sinungaling uli, active niyang ginagawa sa sarili niya. Kanya nga, karapat-dapat siya sa paghahatol sapagkat katumbas siya ng isang hindi mananampalataya. At ito'y kasuklam-suklam sa Panginoon. Ibig sabihin po ng kasuklam-suklam, kinapupuotan ng Diyos ang gumagawa nito sapagkat katumbas ito sa isang mamamatay tao, isang kriminal, deceiver, unbeliever, killer. First John three fifteen, ganito ang sabi. First John three fifteen, ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao. At ang mamamatay tao, according to Revelations twenty-one eight, ang sabi rito sa ating text sa First John three fifteen, at nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay hindi nananatili sa sino mang mamamatay tao o sa sino mang sinungaling, yung palaging nagsisinungaling. Kaya napakahalaga po, nakakatakot po yung preaching ni Pastor Rene nung Sunday, paalala sa atin. Dapat lagi tayo nagme-meditate ng salita ng Diyos dahil ang salita ng Diyos ang siya nagtuturo sa atin paano natin linisin ang ating mga sarili. Baka may kahambugan pa tayo, baka mayroon pa tayong kasamaan, baka mayroon pa tayong pagsisinungaling. Hindi kinalugdan ng Diyos ang pagsisinungaling, kundi kanya itong kinapupuotan. Kanya nga, bilang aral sa atin, tandaan natin na napakahalaga ng morning prayer. Napakahalaga ng pang-umagang panalangin. Sapagkat sa pang-umagang panalangin pa lang, sinusuko mo na ang buhay mo. Sapagkat kailangan nas, naka-inline ang ating prayer concern o prayer request sa Panginoon sa buong maghapon, at alam natin hindi diringgin ng Panginoon kung mayroon tayong kasamaan, mayroon tayong kahambugan, at mayroon tayong kasinungalingan sa buhay. Kaya napakahalaga ang ating pong panalangin sapagkat ipinaririnig natin ang ating tinig, isinasaayos natin sa Diyos ang ating mga kahilingan, at mayroon tayong karapatan o mayroon tayong biyaya na bantayan natin ang bumaghapon kung paano gumawa ang Diyos sa ating early morning prayer. Kaya kung lifestyle na natin, ugali na natin ang morning prayer, mga kapatid, kasama natin binubulay-bulay yung ating prayer sa maghapon, binabantayan natin. Kasama natin binubulay-bulay ang salitang napag-aaralan natin. At nakapagbabantay tayo sa ating sarili at binabantayan din natin ang katugunan ng Panginoon. Kaya ito po ang kabanalan ng Diyos sa panalangin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po muli sa inyo pong mga salita, sapagkat salita niyo nga po, ang sabi nga Second Corinthians seven one, ang siyang makapagtuturo sa amin na maglinis ng aming mga kasalanan. Ibig sabihin, amin po itong isuko, i-confess, aminin sa iyo pong harapan sapagkat kayo'y banal at tapat na kami ay iyong patatawarin. Kaya salamat po, Ama, na sana maging ugali na namin, maging buhay na namin ang manalangin sa umaga upang sa buong maghapon, alam namin, makikita namin ang iyong paggawa, ang iyong kilos, na kayo'y nalulugod sa mga taong dumidepende lamang sa inyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.